Guys, ah, uh, nauman ra jud nako ang akoang troubleshooting sa C C T V na Hikvision I P camera. Ah, uh, ang issue mo gud niya ani kay old siya, uh, daan siya nga model, tapos naa siya gamit na siya daan, naa siya password, naa siya old password, naa siya old I P address. Then naa ako'y Hikvision na N V R, kaso lang uh, new pa ni siya, tapos naay H D D bag-o. Then ang kuha na ko ani kay pag try na ko o troubleshoot para mo appear siya dinhi sa ato ang monitor, dili siya magawas kay dili mag-meet, unreachable, dili mag-meet ang ato ang uh, I P address ato ang Hikvision nga connected sa atong server sa ato ang net, then ang I P address sa atong camera. Lahi man gud sila. Mao nga bisan pa og na nagkita sila, pero kay lahi man gud sila og I P address, bisan pa nakita sila, di gyud sila magkita. Hmm. Di sila mag-meet. Luya oy. Muna nga akong gi-change, pero naglisod ko kay dugay na ko wala naka-handle na pa og C C T V. Ah, uh, kato pang twenty seventeen, twenty eighteen na naka naka-experience ko og handle og C C T V. Ah, uh, kauban nako sa una, shout out din ako ang akong mga kauban sa una, sila Ayan ng Dayan. Si Ayan ng Dayan mao ko na nag-refer sa ako ah, sa amuang gitrabahoan sa, sa una related sa mga kamera. Then Hikvision po to nga mga kamera mo ginagamit niya. Mga three sixty camera, madagko po to. Then kang Christian April Amor, kumusta na kaliya? April kang Michael Ambawog, shout out sa inyo mga tulo. Muna ako ang mga kauban sa pagtrabaho sa una in relation to the C C T V camera. Then, ah, uh, naglisod ko ani kay wala ko switch. Wala akong idiretso mo ko dinhi sa P O A A. Ah, sa sa no. Sorry, sa Hikvision N V R nato. Maglisod ko kay dili na ko makita sa web ang ilahang I P address. Kay nagamit mo ko og S E D P tool. Then dili na ko siya makita. Kung nakuha kong i- i-browse ang I P address, dili na ko makita sa live view. So ang akong gihimo, kuan ra, uh, gigamitan ako sa switch, i-connect ako siya sa C C, ah, sa no, sa internet. Then nalugay ko kay ang C C, ang ako ang switch ang gigamit kay naguba or guba sa daan. So ako pa giayo before. Amo ni, mo ni ang ako ang switch. Kani nga switch, paano siya? three com switch ni siya nga old model. So ako pa ni giayo kay guba pa o langkat pa gani guys. Oh, oh langkat pa. <laughs> So Kato, no? Then ako ara po siya napagana sa ako ang I V M S uh, four two hundred nga kuan online uh, viewing po nato. Then i-try pa nako ni troubleshoot sa ako ang uh, mo-appear siya sa live view sa web browse. So wala pa. Pero at least na view na nako kanina lang ko lang, no? Then uh, shout out po ko, regards po ko kang Brother Ed Gawayon, taga Pampanga na siya. Uh, kung gusto mo nga manginahanglan sa iyang services, para siya na siya technical support and services nga kumpanya. Kung gusto mo, i-contact ninyo. Kung naa mo Pampanga ron, i-contact ninyo. Salamat kayo, uh, Brother Ed, sa imuhang suggestion, imong mga advice. Free ra to ha, free ra to nga iyahang gihatag sa akoa. Nakatabang kayo to og nako nga mga ideas. Nasa yung mga troubleshooting ug services ug installation concerning C C T V, L E D, L C D, uh, Epson printer, different uh, Epson printers, nasa cellphone, laptops, desktop computer, printer, C C T V and network setup and installation, Bluetooth speaker, scan, print and Xerox, and et cetera. So, shout out kayo. Thank you. So, mo lang to. Salamat guys.